So ayan, magandang araw sa inyo mga ka-PJ. Araw nga kasi, maaraw na maaraw na, hapon na kasi. <laughs> Hindi tayo nakabiyahe ng maga. Oo, umiral yung katamaran ng aking kamay. Puro ganon pa man, ano, pinipigilan natin yon, nilalabanan natin yon kasi marami tayong obligasyon. Ganon talaga kapag maraming obligasyon, no? Kakalimutan muna natin yung pagod na yan, yung katamaran na yan, kakalimutan natin yan, lalabanan natin yan kasi nga matindi ang ating pangangailangan, no? So ang oras natin ngayon ay alauna, eksakto, no? At nakadalawang bookings pa lang tayo dahil nagsimula tayo ay alas 11:30 na, no? Eh, yun nga, umiiral na naman yung katamaran. Buti na lang, nalabanan natin. Hindi po pwede kasi mayroong obligasyon. May naghihintay na obligasyon. <laughs> Kaya isang tabi muna natin yung katamaran. Pak! Yun. <laughs> Napilitan bumiyahe. <laughs> Siyempre, no? So, nakaano pa lang tayo, 683 pa lang, dalawang bookings, no? At ito, nandito ako ngayon sa SM North EDSA. Ay, nako, mga ka-PJ. Kahit nakakapagod, nakakaantok, kailangan natin labanan yan para sa pamilya. <laughs> Ganon din sa pagbibiyahe. Kahit matumal, nakakainip, ang tagal ng booking, pero kinakailangan labanan natin yan. Kasi priority natin yung pamilya, no? Paano na lang yung mga taong umaasa sa atin, lalong-lalo na yung ating pamilya, no? Kung tayo ay panghihinaan. Okay? Kaya kailangan lagi tayong malakas. Huwag natin ipakita sa kanila na mahina tayo. Malakas tayo! Go, go! <laughs> Di ba? Oo, kanina pa naghinaan na ako eh. Pero hindi pa pwede. At alam ko naman, may naghihintay sa akin sa araw-araw, sa bawat upload ko, may nag-aabang. Yay! Salamat naman mga ka-PJ at nandiyan kayo. Isa kayo talaga sa inspirasyon ko. Kaya ako nagsusumikap. Ayaw ko kayong bibiguin eh. <laughs> Woo! Ayaw ko talaga kayong biguin eh. Gusto ko, ito pa lang tayo ngayon, nagsisimula pa lang tayo. Gusto ko yung vlog natin na ito. Nagsimula ako sa boundaryhan. Gusto ko yung vlog ko na ito, may patutunguhan. May mapupulot kayo na aral sa bawat upload ko. Yay! <laughs> Di ba? Kaya gusto kong patunayan sa inyo na hindi hadlang ang kahirapan. <laughs> Sa taong nagsusumikap, yay! Di ba? Ganun yun. Laban lang! Go, go, go! Mga ka-PJ, huwag tayong mawala ng pag-asa. Diskarte lang yan, no? Kahit ano pa mang trabaho mo na yan, kahit anong transport ka pa, saan ka ngayon na TNC, Grab man yan, kay Inday man yan, kay Joy Joy man yan, kay Lala Cars man yan, di ba? Importante ang determinasyon, tiyaga, sipag, di ba? Kaya laban mga ka-PJ.
Laban lang. Wala namang nagsisimula sa madali eh. Lahat sa pagdadaanan mo talaga yung mga pagsubok. Pagsubok lang yan! Tao tayo! <laughs> Kaya tara, mamaya update ko kayo kapag meron na ulit pumasok na booking, no? Nagdadaldal muna ako ngayon dahil wala pang pumasok. So mamaya update ko kayo mga ka-PJ. Let's go! So ngayong araw nga pala ay Huwebes, no? July 31, 2025, no? At ito na yung huling araw ng buwan ng July, no? Kaya makakakuha pa tayo nito ngayon ng pandagdag sa ating rides, no? Kasi kung natatandaan nyo, yung huling vlog ko, bago mag-coding, July 29 yon, ay naka 491 na tayo noon, no, ata, eh, no? So siyam na lang yon para maging 500. Kaya babanatan natin to ngayon para umabot tayo ng 500. Sayang din yung rebate, no? Pag umabot tayo ng 500 plus, 5,000 plus na rin yun, di ba? Pangdagdag na yon. Malaking bagay na yon, pambayad sa mga bayarin, no? Kung nangungupahan ka, may pambayad ka na ng apartment mo, di ba? Kaya huwag nating sayangin yon. Huwag nating isipin ha, ayaw ko yan, napakaliit yan. <laughs> Kasi lahat naman ay nagsisimula sa maliit. Hindi magiging 1,000 ang pera mo kung walang piso. Kaya kahit piso-piso, ipunin lang natin yan. Basta saan pa, magiging buo din yan. Magiging 1,000 din yan. No, katulad nito, kakakuha ko ng pitot-pitot. Ayan, meron tayo makukuha na 5,000 ngayong katapusan. Okay? So tara, diretso lang, no? Huwag tayong panghinaan ng loob. So ayan mga ka-PJ, ang oras natin ay alas 9:35 na ng gabi, no? Ayan, no? Alas 9:35 ng gabi, no? Aha, kasi gabi na. Hinabol lang natin ng konti, maka kuha man lang tayo para sa ating obligasyon, no? Meron lang naman yung katamaran ng ating kamay, buti na lang nalabanan natin, no? Kahit pa paano hindi tayo mag-abono sa araw na ito. Kasi kahit hindi tayo bumiyahe, ang obligasyon is obligasyon, no? Bumiyahe ka man o hindi, tuloy ang obligasyon. Kaya thank you Lord. <laughs> Hindi tayo nag-abono. Okay? So ang earnings nga pala natin ngayong araw ay 3,390, no? At naka 13 na bookings, no? At silipin natin yung ating KGR kasi last day na ngayon, no? Tingnan natin kung pasado.
Naka 504 rides tayo, no? Ngayong buwan. Aha. So, ibig sabihin, meron na tayong 100% na 5,040. Okay? Masama pa ba yun? Okay? Tingnan natin yung ating completion kung pasado. Driver rating kung pasado. Pasado. Pasadong pasado, mga ka-PJ. Okay? Ganun talaga. Yun lang ang kinaya natin. 504 rides, no? Not bad na rin, di ba? Kaysa wala, no? Sinong magbibigay sa atin ng 5,000, di ba? Kaya, tiyaga-tiyaga lang. Kumbaga, kahit saan tayo, kahit anong transport man ang binabiyahe natin sa ngayon, basta't meron tayong tiyaga, meron tayong sipag, no? May pagsisikap, di ba? Kahit nasa, tulad nga sinasabi ko, kahit nasa Joyride ka ngayon, nasa InDrive, nasa Lalamove, Lala Rides, no? O kaya Angkars ba yan, kung ano pa, marami pang iba. Tiyaga-tiyaga lang talaga. Okay? So, hindi mo pwede sabihin na Grab lang kasi to, kaya malakas, di ba? Hindi rin pwede yun, no? Hindi lang dahil doon. Kasi nga, kung kulang ka nga sa tiyaga, kahit dito ka sa Grab, kulang ka sa tiyaga, mainipin ka, pag nakaramdam ka ng ang liliit ng booking na binibigay sa'yo, ayaw mo tanggapin. Kasi gusto mo, malaki yan kagad, di ba? Hindi mo masabi yan. Siyempre, hindi naman lahat ng panahon eh, uukol sa'yo, di ba? Pero kung may tiyaga ka, tulad niya, kahit maliliit na booking, pag naipon yan, malaki din yan, di ba? Okay? Nasa ano lang yan, pagtsatsaga lang yan. Sipag. Tulad niyan, ako, inaamin ko, mahaba yung oras ko talaga. Bago ko nakakamit yung 5,000, talagang hindi biro ang pinagdadaanan ko. Talagang mahabang oras, mahabang pasensya, di ba? Kaya ako nakukuha yung gusto ko. Talagang tiis talaga. Talagang hindi ko na iniintindi yung pagod. Pagod lang yan. <laughs> Pagod lang yan. Pinahinga mo yan. Wala na yan. Mawawala rin yan. Okay? So, hindi ko iniintindi yung pagod. Lahat naman ng trabaho nakakapagod. Kahit nakaupo ka lang dyan, nakakapagod yan eh. Di ba? Kahit yung mga gwardiya, gwardiya, walang ano, nakatayo lang, nagbabantay lang, napapagod din yan. Lahat ng trabaho nakakapagod. Okay? So, tiis lang talaga. Gusto mong kumita, gusto mong maliit lang ng kita, o relax ka lang, mag-relax lang yung buhay mo. Kung gusto mong maganda kita mo, lumaki ng konti, oh, tiis. Oh, tiis-tiis lang. Okay, so, Hanggang dito na lang muna ako mga ka-PJ dahil gabi na. May biyahe pa ako bukas, no? Kailangan makabawi ako bukas. Okay, kasi ngayon, no, hindi tayo umabot sa ating quota. Pinilit ko na nga lang yan na bumiyahe. Dapat eh, hindi muna ako bibiyahe. Kasi magpapahinga sana ako eh. Eh wala eh. Kailangan eh. Naisip ko agad yung obligasyon. Mag-aabono na naman ako, di ba? May konti man akong ipon, iabono ko lang. Eh, labanan natin yung katamaran na yan. <laughs> Okay, so ka-PJ nyo, temporary sa ninyo po na. Bukas tayo ulit magkakarinigan mga ka-PJ. Paalam pansamantala. Siguro, umiral na naman ang katamaran ng aking kamay.
Huh?
Gumalaw.
Pero